May mga gabi na tahimik ang paligid pero maingay ang loob. Alas dos ng madaling araw, gising ka pa rin. Hindi dahil sa kape, hindi dahil sa ingay, kundi dahil sa mga tanong na hindi mo maamin sa sarili. Ganito na lang ba ako habang buhay? Bakit parang nauubos ako pero walang nangyayari? Wala na bang kwenta lahat ng effort ko? At doon, dahan-dahan mong naiintindihan ang isang bagay. Wala naman talagang utang ang mundo sa'yo. Wala itong utang na ginhawa. Walang obligasyon na aliwin ka. At lalong walang responsibilidad na iligtas ka mula sa sarili mong paghihirap. Pero kahit ganun, patuloy pa rin tayong umaasa. Umaasang darating ang right time, perfect opportunity, o yung tinatawag nilang sign from the universe. At habang naghihintay ka ng sign, nauubos ang panahon mo. Lumilipas ang mga taon. Pero yung galit mo, takot mo, sama ng loob mo, nananatili. Kaya hindi ka umaabante. Pero teka, paano kung sabihin kong hindi mo kailangang hintayin ang swerte, na hindi mo kailangan ng magic o manifestation o kahit motivational quote sa pader? Kasi may mas lumang solusyon, mas tahimik, mas simple, mas totoo. At hindi ito binubuo ng hype, kundi ng disiplina. Ito ang landas ng mga Stoic. Hindi para sa lahat, pero baka para sa iyo ito. Kasi kung pagod ka ng mabuhay, na parang laging hinahabol, laging kulang, laging galit, baka panahon na para subukan ang buhay na may kontrol ka sa sarili mo. Hindi mo kailangang maging perpekto. Ang kailangan mo lang simulan. Ngayong linggo, susubukan nating lumakad sa direksyon ng katahimikan, lakas ng loob at paninindigan. Hindi ito madali, pero bawat hakbang mo may kasamang pagbabago. At dito sa video na to, ilalahad ko sa iyo ang limang simpleng gawi na kayang baguhin ang takbo ng buhay mo sa loob lang ng isang linggo. Hindi dahil magiging madali ang lahat, kundi dahil matututo kang magpakatatag kahit mahirap. At sa dulo ng linggong yon, hindi ang mundo ang magbabago. Ikaw, kung handa ka na, tuloy lang sa pakikinig at sabay tayong lalakad sa mas tahimik pero mas malalim na uri ng lakas. Unang hakbang, mag-practice ng kusang paghihirap, sanayin ang kaluluwa sa kawalan. May tanong akong diretsahan. Kailan ka huling hindi komportable at hindi ka nagreklamo? Hindi yung di komportable kasi traffic o kasi slow ang wifi. Ibig kong sabihin, yung kusang mong pinili ang hirap at tahimik mong tinanggap. Medyo kakaiba, di ba? Sa panahon ngayon kung saan kahit gutom ka, may food delivery app. Kung nainitan ka, may aircon. At kung na-stress ka, may add to cart. Pero ang tanong, kapag nawala lahat yan, ikaw pa rin ba? O sumasama na agad ang loob mo, parang may inutang sa'yo ang mundo? Ang mga Stoic, matagal na nilang nakita ang panganib ng sobrang aliw at ginhawa. Si Seneca, isang Romanong mayaman, matalino at may power, pero tuwing ilang araw kumakain lang ng tinapay at tubig.
Matutulog sa matigas. Susuotan ng damit na parang ipinampunas lang ng sahig. At habang ginagawa niya yon, tinatanong niya ang sarili, ito ba ang kinakatakutan kong mangyari? Isipin mo yon, isa sa pinaka-influential na tao sa Rome, nagsasadyang magmukhang kawawa. Bakit? Kasi gusto niyang paalalahanan ang sarili. Kaya kong mabuhay kahit wala ang luho. Kaya kong hindi matakot kahit wala na ang mga comfort ko. Ngayon, hindi ko sinasabi na bukas, ibenta mo na lahat ng gamit mo at tumira ka sa ilalim ng tulay. Pero ngayong linggo, subukan mo. Isang araw, isang gabi. Kumain ka lang ng kanin at tuyo. Walang milk tea, walang dessert. Maglakad kahit may pamasahe ka. Maligo ka ng malamig. O kahit gabi, o kahit sumigaw ka sa lamig, matulog ka sa sahig. Baka naman hindi pa kayo formally introduced ng banig. Magdamit ka ng simple, yung tipong di ka mapapansin sa crowd at kung mapansin ka man, baka abutan ka pa ng barya. Bakit mo gagawin to? Kasi ang kaluluwa parang muscle. Kapag sanay lang sa lambot, madaling mabali. Pero kapag sinanay mo sa hirap, kahit paunti-unti lang, tumitibay ito. At higit sa lahat, may mapapansin kang kakaiba, yung mga bagay na dati mong kinaiinisan, hindi na ganun kabigat. Yung takot mo sa kawalan, unti-unti mong natatawanan. At yung galit mo sa buhay, napapalitan ng tanong na, bakit ko nga ba inaaway ang mundo kung kaya ko namang huminahon? Hindi natin kailangan ng mas maraming comfort. Kailangan natin ng mas maraming tapang. At kadalasan, ang lakas, hindi yan nakikita sa gym, kundi sa taong marunong magtiis, kahit walang applause, kahit walang audience. Kaya subukan mo isang araw ng kusang paghihirap at sa dulo ng araw, baka mas makilala mo ang sarili mong matagal mo nang hindi nakakausap. Pangalawang hakbang, mag-journal gabi-gabi. Harapin mo ang sarili mo, huwag kang madaya. Alam mo kung sino ang pinakamadaling i-fake? Sarili mo. Oo, marunong kang ngumiti sa iba, marunong kang magkunwaring okay. Pero kapag natutulog ka na, nakatalikod ka sa ilaw, at walang ibang nakatingin, alam mong hindi ka okay. At minsan, hindi mo rin alam kung bakit. Sa Stoicism, may isang practice na tahimik pero makapangyarihan, ang pag-journal. Hindi yung aesthetic journaling na puro stickers, watercolor, at checklist ng gratitude. Hindi rin ito diary ng mga chismis ng araw. Ito yung simpleng pag-upo mo sa dulo ng araw. Hawak mo ang ballpen, papel at sarili mong katotohanan. Alam mo kung sino ang gumagawa nito gabi-gabi?
Si Marcus Aurelius, emperor ng Rome, yung literal na hari. May gera, may politika, may betrayal, pero gabi-gabi, nagsusulat siya. At ang sinusulat niya, hindi ang mga tagumpay, kundi ang mga pagkakamali. Sabi niya, be tolerant with others, strict with yourself. Maging maunawain ka sa iba pero mahigpit ka sa sarili mo. Tanong, kailan ka huling naging mahigpit sa sarili mo nang hindi ka nag-self-pity? Kailan mo huling tinanong ang sarili mo ng diretsahan tulad ng, bakit ako nainis sa maliit na bagay na yon? Bakit ako hindi nakapagpigil sa tukso? Bakit ko pinilit magmukhang tama kahit alam kong mali ako? Ngayong linggo, subukan mo ito. Bago ka matulog, sulatan mo ang sarili mo. Hindi kailangang mahaba, kahit tatlong tanong lang, anong ginawa kong maganda ngayon? Anong sablay ko? Paano ako magiging mas totoo bukas? Walang filter, walang drama, walang palusot. Isulat mo yung totoo kahit medyo nakakahiya. Kasi habang hindi mo kayang harapin ang sarili mo, lagi kang makikipagtalo sa mundo. Pero kapag naging kaibigan mo na ang katahimikan, kahit ang pinakamalupit na araw, kaya mong daanin sa isang malalim na buntong hininga. Tandaan mo, hindi mo kayang ayusin ang isang bagay na hindi mo kayang pangalanan at hindi mo makikilala ang sarili mong kinakatakutan mong tingnan. So, imbes na mag-scroll sa TikTok bago matulog, subukan mo namang mag-scroll sa sarili mong kaluluwa. Mas mahirap, oo, pero mas may silbi. Sa bandang huli, walang mas gagaling tumingin sa'yo kundi ikaw din. At kung gusto mong tumibay ang loob mo, simulan mong magsabi ng totoo kahit ikaw lang ang nakakarinig. Pangatlong hakbang, bawasan ang reklamo. Kung wala kang kontrol, bitawan mo. Aminin natin, lahat tayo may talent sa pagreklamo. Traffic, rant, init, rant. May nag-cut sa pila, rant na may kasamang death stare. Pero eto ang tanong, gumagaan ba talaga pakiramdam mo pagkatapos mong magreklamo? O mas lalo ka lang napagod? Sa Stoicism, may isang batas na hindi masyadong masaya pakinggan, pero kapag tinanggap mo parang biglang may na-unlock sa utak mo. Ang prinsipyo, control what you can, endure what you can't. Epictetus, malalim? Hindi. Diretso lang. Kung kaya mong baguhin, gawin mo. Kung hindi mo kayang baguhin, tumahimik ka. Pwede namang tumigil sa pagsisigaw kung alam mong wala ka namang megaphone. Pero syempre hindi ito madali. Lalo na kung feeling mo, lahat ng bagay ay personal attack sa iyo. Pero ang totoo, hindi naman talaga ang traffic ang problema. Hindi rin yung taong ang bagal sa unahan. Ang problema, expectation mo. Inaasahan mong laging smooth, laging mabilis, laging ayon sa plano. Hmm, Pero sabi nga ni Seneca, he who suffers before it is necessary suffers more than necessary. Ibig sabihin, Tayo pa mismo ang nagpapabigat sa araw natin dahil sa kakareklamo sa bagay na hindi naman natin hawak. Ngayong linggo, subukan mong maging Stoic ninja. Tahimik lang, observant, hindi agad pumuputok ang damdamin. Pag may nangyaring nakakainis, huminga, count to five. Tapos tanungin ang sarili, may control ba ako dito? Kung oo, gawa ng aksyon. Kung wala, let go. Hindi ito pagiging manhid. Ito ang tunay na emotional discipline. Yung hindi mo na pinapaubaya ang emosyon mo sa sitwasyon. Ikaw na ang may hawak ng manibela. At guess what? Kapag nabawasan ang reklamo mo, mas lalawak ang utak mo, mas malinaw kang mag-isip, mas konti ang stress. Tsaka real talk, ilang taon na tayong nagrereklamo sa gobyerno, sa weather, sa kapitbahay, sa buhay. Pero wala naman talagang nagbago. Ang tanong, baka ikaw na lang ang kailangan magbago. So sa susunod na makaramdam ka ng inis, bago ka mag-Facebook post ng passive-aggressive status, tahimik mong itanong, worth it ba talaga ito sa inner peace ko? Madaling magreklamo, pero mas malakas yung kayang manahimik, ngumiti ng konti at sabihin, hindi ito worth it. Kasi pag natuto kang magbitaw ng bagay na wala ka namang hawak, ang gaan, mas may puwang sa loob, mas may lalim ang katahimikan mo. At sa mundong maingay, yung tahimik, yun ang may tunay na kapangyarihan. Ikaapat na hakbang, piliin kung kanino ka nagbibigay ng enerhiya. Hindi lahat ng tao ay karapat-dapat sa katahimikan mo. Tanong, ilang beses mo nang sinubukang magpaliwanag sa taong ayaw naman talagang makinig? Ilang beses mo nang sinubukang intindihin yung taong ni sarili niya, hindi rin niya maintindihan? Totoo to. O tayo ang nagbibigay ng pagod sa sarili natin sa pamamagitan ng maling pagpili kung sino ang binibigyan natin ng enerhiya. Isipin mo ang atensyon mo parang pera. Araw-araw, may limit lang. Hindi unlimited ang lakas mo, hindi infinite ang focus mo. So tanong, saan mo ginagastos ang lakas ng loob mo? Sino ang nilalaan mo ng oras, pasensya at pakikisama? Ang Stoic, hindi yan galit sa tao, pero marunong siyang pumili kung sino ang kausap. Sabi ni Marcus Aurelius, "The tranquility that comes when you stop caring what they say or think or do, only what you do." Kumbaga, hindi siya puppet ng opinyon ng iba. At lalong hindi siya palaging nagpapaliwanag sa mga taong hindi naman talaga nagmamalasakit, kundi nagmamasid lang. Ngayong linggo, subukan mo to. Alamin kung sino sa paligid mo ang tahimik kang sinisira. Hindi sila yung sumisigaw. Sila yung paulit-ulit kang hinihigop pababa.
Sa pamamagitan ng chismis, drama, toxic na pa-victim o yung energy vampire na lahat na lang ng problema, ikaw ang dapat sumalo. Hindi ito pag-iwas. Ito ang disiplina sa pakikisalamuha. Kung gusto mong lumalim ang katahimikan mo, kailangan mong bawasan ang exposure sa ingay ng mundo, lalo na sa mga ingay na galing sa taong ayaw tumahimik. Piliin mong makipagkwentuhan sa taong may dangal, yung kapag kinausap mo parang gumagaan ang loob mo. Hindi dahil binobola ka, kundi dahil may bigat ang katahimikan niya, may lalim yung pananahimik, may respeto yung mga salita. At kung minsan, kailangan mo ring tanungin ang sarili mo, ako ba mismo ang toxic? Di ba sabi sa Stoicism, be strict with yourself. Baka tayo rin pala yung inuubos ang iba. Kaya ngayong linggo, mag-audit tayo. Sino ang kausap ko pero hindi ko naman kailangan kausapin? Sino ang sinusuyo ko pero hindi naman ako sinusuklian ng respeto? Sino ang pinipilit kong intindihin pero lagi akong pinapaliit? At pag nahanap mo na sila, hindi mo sila kailangang i-block, pero pwede mong huwag isama sa katahimikan mo. Sa Stoicism, mahalaga ang inner citadel, yung panloob na kastilyo ng isip mo. At kung sino lang ang papasukin mo doon, dapat piliin. Kasi kung ang loob mo ay templo ng kapayapaan, hindi mo papayagang gawing palengke ng chismis at galit. At ang huli ang panglima, paalalahanan ang sarili mo na mamamatay ka, memento mori. Sandali lang, huwag kang umalis. O tunog morbid, pero makinig ka muna. Memento mori. Ibig sabihin, alalahanin mong mamamatay ka. Hindi ito padrama. Hindi rin ito emotrip. Ito ay paalala. Isang kalabit sa dibdib tuwing masyado ka nang nasasakal ng stress, inggit, yabang o pagkaabala sa mga walang kwentang bagay. Lahat tayo abala. Pero tanong, abala ka ba sa bagay na may saysay? O abala ka lang sa pagiging abala? Sabi ni Seneca, it is not that we have a short time to live, but that we waste a lot of it. Hindi raw talaga maikli ang buhay. Ang problema? Ang dami nating sinasayang. Kailan ka huling napahinto at naisip, kung ito na yung huling gabi ko, okay ba ako? Kung bukas hindi na ako gigising, proud ba ako sa pagkatao ko? Kung yung mahal ko hindi ko na makita, napasabi ko na ba lahat ng dapat sabihin? Hindi ito para takutin ka. Ito ay para gisingin ka. Kasi habang iniiwasan mo ang usaping kamatayan, mas lumalabo ang halaga ng buhay. Ngayong linggo, subukan mo to. Pagkagising mo, bago mo kunin ang cellphone, bulong mo sa sarili mo. Pwede itong maging huling araw ko.
At sa halip na matakot ka, bigla mong mararamdaman ang urgency. Yung galit mo sa mabagal na barista, wala na. Yung inis mo sa tao sa comment section, hindi na worth it. Yung yabang mo na gusto mong patunayan sa iba, nakakatawa na lang. Kasi bigla mong naalala, lahat tayo countdown. At habang hindi mo alam kung ilang araw na lang natitira sa'yo, ang bawat hakbang dapat may saysay. Hindi mo kailangan maging seryoso twenty-four seven. Pero kailangan mong malaman kung kailan ka nagsasayang ng buhay. At kung kailan ka nabubuhay ng buo, tignan mo ang araw na to. Simple lang ang tanong, kung ito na ang ending, masasabi mo bang mabuting tao ka? Hindi perfect, pero totoo. Hindi sikat, pero marangal. Kung oo, magpatuloy ka. Kung hindi, ayusin mo habang andito ka pa. Dahil gaya ng sinulat ni Marcus Aurelius, you could leave life right now. Let that determine what you do, say, and think. Limang araw, limang ugali. Hindi ito challenge, hindi rin trend. Ito ay paanyaya na tumigil sandali. Huminga at tanungin ang sarili mo, paano ba ako mamuhay ng may saysay kahit tahimik lang ako? Ang tunay na lakas, hindi yan nakikita sa boses na malakas o sa dami ng followers. Nasa katahimikan yan na may laman. Nasa kilos na hindi nagpapapansin. Nasa ugali na pinanday ng disiplina. At kung gusto mong magsimula, eh, hindi mo kailangang hintayin ang bagong taon. Hindi mo kailangan ng bagong planner. Kailangan mo lang ng desisyon. Ngayong linggo, kami sa Simple Pero Stoic, nandito para paalalahanan ka na minsan ang pinakaradikal na gawin sa panahon ngayon ay ang maging tahimik, disiplinado at marangal. Kung may napulot ka sa video na to, isang linya, isang saglit ng katahimikan, o kahit isang tanong na tumama sa dibdib, huwag mong hayaang lumipas lang. I-like mo ang video na to, hindi para sa akin, kundi para sa sarili mong paalala. Mag-subscribe ka na rin dito sa Simple Pero Stoic kung gusto mong mas marami pang ganitong usapan, tahimik pero malalim, mabigat pero nakagagaan. At kung may isa sa limang habits na gusto mong simulan ngayong linggo, i-comment mo sa baba. Gusto kong malaman kung aling ugali ang gusto mong pagyamanin. Malay mo, yan din ang kailangan marinig ng ibang makakabasa. At bago ka lumipat sa ibang mundo, subukan mong panoorin pa ang iba kong video. Lahat yon, ginawa ko para sa mga katulad mong gustong manahimik pero gustong tumibay. Hanggang dito na lang, salamat sa pakikinig at tandaan, ang lakas nasa katahimikan. Hanggang sa muli.